Ready na bumuo ng pamilya. Naghanda na para sa future nila ni Kimmy. Paulo Avelino, nagpapatayo ng malaking mansyon, nireveal na. Himlay kung himlay, ito ang pinaka-inaabangan, ang pagsasabi ni Paulo Avelino ng katotohanan kung bakit may paganitong hinahanda. Kaya naman pala busy ang aktor. Nakakaiyak na malaman na ready na ito mag-settle down. Masayang masaya siguro si Kim Chiu. Ito ang matagal na niyang hinihiling at ipinagdarasal, ang magkaroon na maitatawag na sariling pamilya. Sabi na nga ba, napakalakas nito kay Lord. Dininig ang panalangin. Hinanda lang talaga siya sa isang mapagmahal at mabait na magiging kabiyak na makakasama sa habang buhay. Ang powerful ni Lord, inalis sa mga taong walang plano para sa aktres. KimPau, deserve nila ang isa't isa. Ito nga ang ilang komento ng fans. Kinikilabutan ako, yung gulat ko para sa KimPau. Tapos sabihin pa ng saya, hirap ipaliwanag ang ganitong nararamdaman. Yung ipinagdarasal mo lang noon, noong kaarawan mo, magaganap na. Ayan din ang mensahe noon ni Direk Lauren at Daddy William. Na huwag magmadali, darating din ang kanyang true love. Basta, palagi lang magdarasal at ipaubaya sa itaas ang lahat. Ito na iyon. Congratulations, KimPau!